So dito guys, grabe gyapon ang baha. Pero diri mas maklaro gid nimo siya. Ah, basta na lang na, kuya. So wala man kay option. So pag mulupad ka, ah, di ba? Kung nagbaha ni kung ni subside na ang tubig sa kuan high school, diri sa Sampaguita wala pa. Take a look at this. Lalong pa kaayo. Bago ra ba yan nagbakho ang kuan, kuya, dito sa kilid bitaw namo dito? Oh, baka pa nagbakho. Ambot. Kusog gani. Kusog oy.
Ano gibakho nga niya?
Ambot kasi gibakho. Grabe ilang pag Tabok. Ah, grabing tubig oh. <laughs> Ano na dira? Sigurista mo kay ka.
Dito rin, itabok ko ito pa balay. Pero ito na mo. No, may dire nga dito lang kayo. Ah, wala. Wala problema sa
Grabe ka kusog ang ulan gid ba? Mabitaw nga to, di ba nihinay naman unta to?
Oh.
Na kay murag kalakon ako.
Oh.
Ni kusog man ako patay gid ni.
Tanawa dire oh. Wala niya.
Oh, di sure na gid ni sila, baka uno man ni sila. Ayay.
Salot pa.
Impas kuya, kuya Landong siya na oh.
Oh. Salot ay.
Mga anod gid ang mga kuan ba.
Ayan, okay ra mo diha?
Oy!
Sir, okay ra mo diha?
Ah, okay ra.
Ang inyong balay wala ra nakuan, tanaas ang tubig.
Murag na apil gid siguro.
Pero makatulog mo sir sa kapre.
Oh, okay pa.
Okay pa?
Okay ra, okay ra sir.
Sige, sir, thank you.
Eto, nanawag ka na ako high school, ga-live ko sa Facebook.
Ang live na dito okay ra sir.
Ni baba ng tubig pero nabahaan gyud. Nabahaan ng ula, kanang nabahaan ng mga classroom.
Kay naglibot mi ang mga sir kung kinsay
Kani diri oh, wala pa no. Taas pang tubig diri. Sa high school okay na high school ni baba ng tubig.
Ubas na ito.
Sige, sige. Ah, di ba? So tour ni siya, <laughs> guys. Di na ko mag Facebook live kay na. Mahurot na akong data. Close ra na ko ni.
Oh, tanawa dito.
Ah. So diri ra sila ra dapit. Na busy silang Sir
Herson to.
Sir Herson kay salamat ang sa rescue, no. Nanawag ba siya ganiha? Wala ko itubag kay mas stop man akong Facebook Live. Oh, kaya.
Mata dakuan.
Ah. Ala, tanawa kuya oh. Nangakita ng mga karaang mga buling. Pero noon nawala gino ng mga lapok pero oh, problema na ni sa mga sakyanan. Ah, wala gud ako.
Kini ba kani primero ano mo pinakahugaw.
Ba? Oh, kana wala nagilapok.
Wala na dire. Moy arang-arang ni dire kay ubos ko. Kuan na bahin.
Ubos ubos.
Oh.
Na pero sure jud ko kay tanawa ra ng kanal dira oh. Tanan tanang kanal padulong ilang mamsing oh.
Kani dire oh. Amkat kon dito sa mua nato. Ala lagi sila lagi nga mata abot naman ni dire sa kuan.
No? Wala sila kabantay ba? Oo, sige sige, magbulag-bulag ra ta din. Oh, so ugma ta ni manghinlo ta.
Ugma gini sila.
Sige sige. Oo. So diri na ta padulong na ta diri guys sa Delta Street. So this is the sitwasyon now sa Delta Street. So sure jud ko nga nabahaan ditong balay. Ah, tanawa lang oh. Niabot ilaha din ha ano. Sulod ni silang balay ang baha. Ang tubig ay mean. So, impas ni gining leptospirosis and wala gitay choice but to walk. So busy og libot ang DRR, on Disaster Risk Reduction and Management Council sa CMU. Impas. Na lang Ma'am Lynn oh. Sus, nakapait pagid bag oras sila nagtambak og kaning chalk, kaning usa ni limestone. Impas jud. Nangaanod na ang mga kamag mga awang ko ano. Oh. Look. Impas sa among sitwasyon sa among dalan diri. Impas jud. At least wala nawala ang okay. Wala nawala ang kuryente. Pero nawala ang kuryente. Labaw jud. Na, ba. Ah, wala na sila na nabahaan.
Yan, mga sudlan. Okay. Kaabot na ta sa balay. Impas jud ni. So man siya ang ganap diri sa Data Street. And that's all, folks. Bye.